So magandang umaga sa atin lahat, mga kagala. So kanina pag alis ko sa FTI, sa may Arca South, medyo okay pa ang panahon at maganda pa ang haring araw. At nung dumating ako sa may Magallanes, so iba na. Biglang bumuhos ang ulan, may kasamang hangin. So ingat po tayo lahat. So tara, panoorin natin, mga ka-idol. Grabe, ang lakas ng hangin. Sobra. Ingat po kayo, saan man kayo naroon. Ingat kayo, mga kagulong. Laban lang po para sa pamilya. Kaya sumilong sila dahil baka hinintay nila tumila na yung ulan. Dahil alam mo naman sa kalsada, pag maulan ay madulas. Lalo na dalawa lang ang gulong nila. Ayan yung sinasabi ko. Mga kagala, ingat po tayo lahat saan man tayo naroon. So nagdulot po ng baha at traffic. So hindi natin masasabi ang panahon, talagang biglaan. Dahil ang panahon ay abnormal na minsan umulan, minsan uminit, at may kasama pang hangin. So ang kawawa rito yung mga rider po. Mga masisipag natin naghahanap buhay dyan ng mga rider. Shout out dyan sa Angkas, Move It, Joyride, Lalamove at kung ano-ano pa dyan na naghahanap buhay. Shout out at ingat kayo. Lalo na sa daan. So, ingat dahil madulas ang daan po. So, ayan. Ingat po tayo lahat.
Yan, ingat po tayo lahat kasi parang dagat na po. Ayan, no? Grabe. Tago, baka mabasa. Basa na sapatos ko, mga kagala. Oh. Kawawa naman mga kapatid natin ng mga rider. Ingat po. Ayun, unahan na natin. Baka maunahan pa tayo. So, ingat po, ha. So, yun lang po. Hanggang sa muli. Ito po si Boy Gala Juan. Thanks for watching. And God bless. Grabe, baha na. Dagat na. Dagat na, sir.
Kunti na lang, no?
Oo. Tara, tulungan natin si Bossing. Yung kanyang motor. Hindi na umandar ang motor ni Bossing. Oh, kawawa naman. Thanks for watching, mga kagala. Ingat po tayo. Bye.
Yun lang po, mga kagala, yung mga kaganapan dito po. So ingat po tayo dahil sobrang baha. So ito po si Boy Gala Juan. Thank you and God bless po. Ingat po tayo lahat. Sama tayo naroon. Okay? God bless po. Bye. Please like and share. And please click the notification bell para sunod na video. Okay? Thank you and God bless. Bye.